Ito, si Titik. Ah. Hello guys, magandang umaga. Managat na naman tayo guys, kahit mahal na araw guys. Nagat pa rin tayo. Ito, punta na tayo sa pwestuhanan natin, sa may mga bahura tayo ngayon manhuli ng isda. Kasi kahapon doon tayo sa Payaw, matumal. Ngayon, dito na tayo sa ano, bahura. Kapal pa, makapal pa rin ang ulap guys, oh. Kahit may araw, nakakatakot. Nagano ang unos sa tanghali ng ano, kada tanghali guys na unos. Dito banda, magandang pan dito. At mamaya, mamaya na lang ako guys mag-video ulit. At maraming salamat guys sa palaging pag-subaybay guys. Maraming salamat sa inyong lahat. At dito lang muna guys, mamaya na lang ulit. Bye bye guys, ingat kayo palagi.
A few moments later.
Yun ang kaibigan kong ibon. Nandun sa likuran ng bangka namin, kaba, nakabatong.
Yan o. At hinagisan ko ng dalawang dalawang isda. Yan o. Kinain na niya. At yung isa, ilinagay ko lang sa kamay ko. Kinuha niya, kinain niya. Ito. Nag ano siya. Nagpahinga. Ito, si Titik. Titik! Nandito sa harapan ko, si Titik. Ada, si Titik. Tik, Titik. Dito siya magpahinga pagkatapos niyang kumain. Lipat-lipat lang dito sa kabila, sa papag. Ito. Tapos na siya kumain. Busog na, busog na yon. Hindi na hindi na kinain ang last last nga hinagis ko. Busog na siya. At dito guys, malapit lang sa akin, malapit lang sa amin, oh. Diyan sa gilid ng misis ko, oh. Nandyan lang siya sa gilid, oh. Palagi ito, araw-araw itong mang, manghingi sa amin ng isda, yung mga maliliit. Hinagisan ko kanina, linagyan ko dito sa kamay ko, kinain niya dito sa kamay ko. Ito, binigay ko sa kanya. Uh, dito, hindi na siya hindi na siya hindi na siya matatakot sa amin kahit malapit.
At dito lang muna guys. At maraming salamat sa inyong pag subaybay palagi sa araw-araw naming mga video. Uh, na ano ko na rin kayo kahit hindi ko kayo nakikita. Na pamahal ko na kayong lahat. Alam kong nandyan kayo kasi nakikita ko sa aking mga views. Andyan kayo palagi. At maraming salamat sa inyo. Naging kaparte ko na kayo sa sa aming buhay. Maraming salamat sa inyo guys sa palaging pagsuporta.
A few moments later.
So guys, magandang tanghali guys. Ito, mainit masyadong araw. Kaya minsan lang napadawi ang isda. Tinaw sad ang dagat. Buti kung lubog ang dagat, tsaka hindi mainit, ma ano ba, maulap. Ito mga ano ito, napadawi ang isda. Basta ganito. Ngayon, minsan lang. Mga maliliit na salay-salay. Mm. Ano, minsan. Salay. Painan guys, hugnas masyado. Minsan lang nadawi. Salay, ayun.
Basta ganito guys ang panahon, ma mainit ang araw at saka tinaw ang dagat, matumal ang pahuli sa isda. Anuhan ko na ito sa tagal ng sigin panagat. Mabuti kung andun tayo sa malalim, uh, mga bahura na malalim, ito kahit maaraw, kahit ganito tinaw ang dagat, maano pa rin, mapahuli pa rin ang isda basta malalim. Ito dito, ano lang, apat na ganito, lupa ang lalim. Kaya matumal ang pahuli kasi maaraw. Kahit saan kami lipat guys. Doon kanina sa payaw natin, wala, minsan lang. At doon kami sa ibang pwestuhanan natin sa mga bahura, doon sa banda Nabal, wala pa rin. Ilang piraso lang. Lipat kami kaagad. Dito kami sa mga na, mga sira na nga mga panagat. Panagatan, katulad dito oh. Ah, kawayan na lang natira. Marami ito sa ilalim mga kawayan. At ito na lang isa ang ano sa dagat. At dito lang muna guys. Mamaya na lang ulit kami mag-video pagdating na sa bahay. Kasi masyado matumal guys. At maraming salamat guys sa pagpanood. Bye bye. Ingat kayo palagi.
Two hours later.
So guys, magandang tanghali guys. Uwi na tayo guys kasi mahal na araw ngayon. Alas, uh, mag twelve o'clock na. Uh, half day lang tayo ngayon guys. Uh, uwi na tayo. Kasi Biyernes Santo ngayon.
Ah, dito lang tayo ngayon sa pag panagat. Oh, mainit na mainit masyado ang araw guys, oh. Dito lang muna guys. Mamaya na lang ulit. At maraming salamat guys sa panood. Bye bye guys. Ingat kayo palagi.
A few inches later.
Hello guys, magandang hapon. Ito lang ang isda natin ngayon guys. Limang pinggan lang. Kasi tanghali pa kami na uwi kanina. Dahil mahal na araw guys. Limang pinggan lang na ano namin guys. Limang pinggan lang guys. At maraming salamat sa inyong pagpanood guys. Bukas naman ulit. Bye bye guys. Ingat kayo palagi.